One hundred! Five, four, three, two, one. Okay, same instruction. So, Nana We Paris. Tagaan mo na ko og 60 seconds nga magpailaila sa sa inyuhang kauban. Go! <laughs> Mobalhin sad mo in the count of 5 sa inyong wala ka ila. 5, 4, 3, 60 seconds na mag ila mo sa inyo hang kapag ka karon go og karon tagaan mo na ko og 60 seconds nga mulibot ninyong tanan og inyong ila-ilaha ang inyong mga kauban Kamu ni kahala, kung mo dong, When ayaw are first game, you're going 20 seconds, 10 seconds, 4, 3, 2, 1, 0. To our beloved CMC Medical Volunteers Organization, Hep Hep! Hep Hep! you Na going to be a good Okay, sa ato ang first game, natay premium nga uh, 100 pesos. Padaghanay taog, kinsa inyong nailhan karong adlawa? Name and address. Okay. Two, 3, go. Tagaasa, oh Carmen, so, okay. Sabto yeah, <laughs> Oh, sige, three! Tatay! Tatay, tatay, Oh, Ah, makailan ini? Sampai, sampai! Sampai, sampai! Sampai, si Leia, si... Sige, okay, uh, okay, uh, Si Four. taga... Sala, taga, Five. taga. Si Harold, taga, taga. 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 Taga,

Si pihak Carmen si Ruta, <laughs> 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 Ruta? Oh, <54. laughs>

20. Kisay mo sa ako sa 20. 5. 4. Oh. Di na balik. 3. 2. Wala? Wala. Wala yung One. So, ito ang mananaugay for this first game is si Blechel. Blechel down the ring, guy. Taray mo ang premium ha? 100. Wala sa may mga ingon. <laughs> ano sa may